Yun. Dinukot na po, dinukot na. So what's up mga katigasin? So dito ka naman kami sa laot ngayon. At ako ay sumama na naman sa tibog. So yan, nakikita nyo, bungi. So wala tayong ngipin ngayon. So mag-i-sponsor dyan sa ngipin. Baka naman. <laughs> So may makasama tayo, may in-invite tayong vlogger, taga Roxas. So sikat siguro, nadaan sa mga page ito sa uh, sa nadaan sa inyong Facebook. So meron dito tayo. Ayan, papakita natin si Master Lee. Master Lee. Pinakamatibay ng Roxas. So yan, uh, para na nakikita niyo sa inyong mga page. So medyo singaw yung salita natin ha. Okay lang yan, mga katigasin. <laughs> So sa uh, magbibigay ng posisyon, bigyan nyo na ako. Wala tayong pambili. Ayan, yung kasama ni Master Lee. Si Ah, si Gab.
Gap, gap, gap.
Yan. So ayan. So papakita ko na naman sa inyo yung uh, pag-vlog na to na uh, ayan, ang ganda ng panahon. So hindi umulan, sobrang init. So nga pala ngayon ay sobrang init. Taas na naman temperature. So ito, yung paglaladlad ng mga lambat. So papakita na namin, uh, papakita ko na naman sa inyo. Ayan o.
Bali, ito nga pala yung ano, first time natin na sumama sa
Ayan o. Uh, kay Papa Ito itong uh, tibog. So sumama lang ulit tayo dahil may na-invite tayong vlogger nga na yon si Master Lee.
ang madalas na uhuli ng mga ganito ay yung ano, mga gasa, mga tuna.
Yan. Makakita na naman kayo ng malalaking isda dito. So update ko ulit kayo mamaya. Ay, mga kasama natin si Kapitan G R. So si Kapitan G R, yan. Si Kapitan G R. So isigaw mo, tuna, malasugi, malabuto. <laughs> Malabuto. Ayan. Ayan, two hundred kilos. So sana i-bless tayo ng ating Panginoon para tayo ay makahuli ng magagandang isda. So gulyasan, dagdagan mo, damihan mo na, mga dalawang daang piraso. Ayan, si Sam. Ayan, kasama natin si Sam. So siyempre naman yung mga matitibay na tauhan ni Paring G R. So si Romel, kasama natin yung maligalig na uh, kasama natin sa Bakulong, nandito rin.
Ayan, gusto ko lang ulit mag-thank you kay ano, Tigasin Vlog. Imbitahan tayo dito.
Ayan, so pakis, uh, please support naman uh, Tigasin Vlogs.
Tigasin Vlog, mga master.
Yan.
Sa Facebook at sa YouTube.
Ayan, oh. Ayan lang po ang paglaladlad ng lambat dito, makikita nyo na naman. Ayan na. So si Kabungi, Kabungi. Uy, Kabungi. Ay putang ina. Kabungi, smile mo na. Pakita ka ba lang sa ano, sa loob ng selda.
Ayan, gusto ko lang ulit mag-thank you kay
Ayan. So, tamang area, tamang yabangan. Ayan o. Oh. Oo. So, ayan, mga kasama nila. So, sumama lang siyempre naman tayo dito sa tibog na to. Nabang ko dito yung tuna na naman eh. Ayan o. Okay. Nasa likod ko nga pala yung ating uh, kasama, si Master Lee. Tapos yung kasama niya. Ayan. So, pumunta sila dito sa ano, nakamotor. So, matagal ko na sana invite, nalimutan ko lang, nalimutan ko. So, kahapon sana sila kasama. Ang naging problema naman, late yung uh, pag-update ko sa kanila, alang oras na. Tapos si Master Lee nasa, naka Master Lee nga kahapon.
Salay.
Ayun, samantala si Master Lee. So, kaya hindi ka agad nakasama. So, kahapon sana, hindi rin na sana ako nakasama, ako nakasama nila. Ayan o. Dito may sa pagitan ng tablas. Ayan, tablas. Mas mga tablas. So, si Mara. Ayan. Ayan, dyan, sa mga, madami kaming karating ngayon, yung mga tibog. So, madami nang lumaot ngayon. Gawa na nakahuli na yun kay Kuya Jay. So, yung atin ay kakaunti ang hinuli kanina, eleven uh, piraso. So, yung uh, kay Kuya Jay, naka thirty-eight yata piraso, gulyasan. So, may malasugi pa. So, swerte talaga pag gano'n na ang pahuli, sana ay malaki malasugi, malaki yun.
Malaki malasugin, no?
Ay sana ay ano, uh, mas malaki yung huli natin mamaya. So, update ko lang uli kayo mamaya. So, pagbabatak na at doon sa paghuli natin ng mga gulyasan. So, sana i-bless tayo ng Panginoon. Tayo makarami. Ayun, uh, kanina pa nag-umpisa. So, limang batasan na yata ito. At dyan, uh, hindi sila magkaintindihan sa unat. Gawa ng uh, nakikita sila mga palikpikan. Ayan. Kagulo na ang mundo habang nagbabatak. Ayan. Ayan oh, ayan oh. Ayan oh. Oh, yun, sinandok na. Sablay, sablay. Ayan, kagulo na sila. Uy! Yan ang nakakatuwang ano, nakakatuwang parte. Uh, ito yung nakakatuwang uh, parte dito sa mga pagsalok ng mga palikpikan na uh, hindi uh, inaabot yung mga palikpikan. So malalaki yung palikpikan na hinahabol nila. Ayan, no. So yun, walang nasalok. May nasalok si Romel. So tama lang yung laki. Kasi parang G R. Ito, may titignan kami dito, gulyasan, apat na piraso. Ayan, oh. Ayan, ayan. Si Master Lee, ayan. Tamang uh, picture doon sa ano. Ayan o, tama sila. Ayan sila. Magkaintindihan. So, ayan, abangan natin. At sana madagdag pa yung ating titig dito. Ayan o. Ayan, ayan. Si Pare G R.
Ayan, si Manager. Okay. So, habang nagbabatak sila ay tayo tamang pa video-video muna mga kapatid. So para uh, makita natin yung uh, padawi nitong uh, tibog na sinamahan natin dito kay Papa Itoy. So shout out sa lahat ng mga kasama natin. So sa lahat na magtitibog dito sa Proper Bansud. So dyan sa Langgang, uh, shout out sa inyo mga kaibigan. So ayan, at uh, matutunghayan nyo na naman ang gagilagilalas na uh, pagtititig namin dito sa tibog na to. Ayan si Sam, oh. Okay. Sana naman ay bless tayo ng Panginoon na madagdagan pa yung apat na piraso. So hindi natin na video kanina yun, pero abangan natin ngayon si Master Lee. So pakisuportahan natin si Master Lee. Yan ang sikat ng uh, Roxas. Ayan, nakasama natin. So kinakagalak natin na makasama si Master Lee. Ayan. So sa mga manonood ni Master Lee, alam naman natin na ang views niya sa page ay talagang napakalalaki na. Maabot na ng million views. Siyempre naman, pinakamatibay sa Roxas. Ayan, ayan. Yan yung kasama nyo. So, nagabang ng palikpikan. So, tamang uh, hintay kami ng ano, panibagong titig. So, sana ito ay ano, uh, matitigan ng malaki. Kahit malabo to, gulyasa na yan. So, masaya pa rin ang lahat. Ayan, oh. Napakasasaya ng mga iyan. So, may tiyaga. So, wala pang tulugan to. Ayan, may hangin na. Ayan, oh. May hangin. So, maliliit pa naman ang alon. Ayan. Titignan naman daw. Ayan, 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 ayan. Ano, oh, tamang pumusit sila. Oh, ay, wala na huli. Oh, oh si Romel nakadali. Isa. Laki. Ayan, ayan. Oh, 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 tamang ano. Talagang abang, ya, ya, malaglag ka sana, malaglag, malaglag, malaglag. Mm-hmm, nakadali naman si Romel. Ayan. So, may titig tayong uh, gulyasan dito. Ayan, oh. Oh, lupit. Sana ay talagang matagdagan pa ng matagdagan to. Ayan.
Kagulo na, kagulo na naman sa pamuha sa pusit. Apalikpikan. Ayan o, si Marjon o. Si Marjon Gulyasan, ayan, si paring G R. So, naglagay si Kapitan G R, ayan o. Limang piraso. Ayan. Si Master Lee. Ayan lang binabata si Master Lee o. Yaks, tibay. Ayan o. Piraso. Ayan na, ayan na. Ayan, dadampot na naman yata si paring G R ng gulyasan. Inangat na naman. Gulyasan. Ayan, sana yung madagdagan pa. At talagang anim na piraso. Pero may pag-asa pa. Ayan. Tatlong kiluhin ang isa. Mahigit. Kulang na apat na kilo itong isa nito. Mga three point three. Ayan. Ayan, may panibagong titig ka naman. Ayan. Marjon. Dinukot na po, dinukot na. Ayan. Pwes, dagdagin pa daw.
Puro na lang tayo, aray. Puro na lang tayo, lubog ang irisia.
Oh, mukhang init eh. Tangina. Uh. Ah, laki ng nadali ni Kap na ano. Ah, palikpikan.
Yan ay, B D R.
Sila, ano. Kap G R, nagpapatak.
Ilabas na naman ang ulo. Ayan. Kapil, kapiti. Dagdagi pa. Pakalaki pusit. Tadali ni Par G R. Oh, dito. Dagdagi. Oh. Yan. Yan. Ito pang gulyasan.
Wag! Makakawin mo lang tayo lubog ang initi.
<laughs> Lupale si Sam. Ayan o. Limang kiluhin.
Tawag ka sa tabi, boss! Bakit? Asya, dami ng huli. Lubog ang initi.
Yan.
Nagaling doon,
Yan, okay.
Ay, madami yan.
Ayan o. Pre, laki palpikan, pre. Yun, yun. Ay, isda. Yan, ano kaya naman buti na sa tubig, oh. Ayan, ha.
Ako may tabi. Dala-dala ko pupunta ko, pare. Pagpapapawi, tako, dami na.
Luko to, Sam. Talaga, Sam. Talaga, talaga.
Ay, kikina, ito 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 ay.
Ay, titignan naman. Ayan, o. Okay, isang pa. Sana may isang pa. Ay, gulyasan. Yan, angat na po, angat na. Angat na naman. Panibagong titig. Hindi mo lang binubugan. Ang anabit. Uy, inangat na. Ayun na. Ang gulyasan. Bali, pang siyam lang siya. Kapiraso. Sana madagdagan pa ng madagdagan. So, mahaba pa ang patakin. Ayan. Ayan, si Master Rita mga video-video. Ayan. Kasama natin.
Parang tao at parang manok.
Ayan, bagong titig na naman. Si Piraso. Si Marlon. Ayan. Guys, naman. Nakadugo-dugo pa. Tinali na naman ang puta. Kina si Sam. Dumali na naman. Pumurit na naman. Ayan, dalawang piraso na. Sige, habang uh, malayo pa isa ay karami pa.
Kaya nga ako na lang kasama mo kayo.
Kalbo, ay kalbo. Nakakablan sila si
Kalbo ah. Basta kalbo, masamang tao.
ayun. Ano? Ayan. Habang nakatutok si Master Lee.
Dahil pa!
Ayan ha.
Magandang
Yasa. Bakit masamang lalaki kalbo? Ay. <laughs> Nadali. Ayan ang bigang ano, lalaki. Lalaki ng ibang uh, mga titig na pahuli. So, inabot na ng antok. Ayan. Sumiga na. Alay no?